Ayan mga kabarangay, mayroon tayong uh, laman ng baboy, uh, six hundred grams nung binili natin. Ayan. At syempre meron tayong dalawang pirasong sayote. At haluan nga pala natin ng sayote ang ating dinuguan para kalahating masustansya, kalahating hindi mga idol. Ayan. Ayan, syempre ganyan lang, hiwain lang natin yung ating sayote na medyo pa cubes. Ayan, hiniwa na natin ang ating uh, pork na six hundred grams. Hiniwa rin natin ng pa cubes din siya. Talagang pang dinuguan. So ang hiwa ko rito ay medyo maliliit lang. Pero depende na po sa inyo kung anong hiwa. Medyo malalaki or medyo maliliit. Depende na po sa nagluluto. So ayan, meron tayong luya. Mas masarap kasi pag maraming luya ang ating dinuguan. Ayan, mas maganda kung i-chop chop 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 lang natin ang ating luya para kinain natin hindi masyadong mararamdaman. Ayan, at syempre meron tayong white onions na medyo malalaki. Hiniwa rin natin na medyo maliliit. At syempre yung bawang, isang buong bawang mga idol, mga kabarangay, chinap-chop rin natin ng medyo maliliit para masarap. So ayan na nga, nag-prepare nga tayo ng mantika sa ating kawali. At igisa-gisa na natin ng maayos ang ating mga pang aromatics, ang ating mga ingredients. Igisa natin ang ating bawang at syempre isunod na natin ang ating luya at isunod na natin ang ating onions mga idol. Ayan, ganyan lang, gisa-gisa lang tayo. At syempre isama na natin pag-isa ang ating laurel uh, para maglasa at para bumango na pag sinama natin pag-isa ang ating dahon ng laurel na isa po sa mga nagpapabango din sa ating dinuguan. Ayan, so ayan, nilagay na po natin ang ating pork. Talaga namang sariwang-sariwa ang ating pork kasim. Ayan, so depende, pwedeng pigi, pwedeng kasim. So ayan, inubos na po natin ang ating pamintang durog. Medyo paubos na. So nilagay na rin natin bilang isang timplada. Ayan, gisa-gisa lang natin ang ating pork. Ayan, at syempre nag-additional tayo rito pampalasa ng isang pirasong chicken cubes. Ayan. So pwede naman pork cubes kung may available kayo. Syempre pampalasa din yan. At yung patis na siyang magpapalasa at syempre yung ating kunting bitchin mga kabarangay. Dapat may bitchin para masarap. At syempre nilagay na po natin ang ating pinakasabaw, tubig muna kasi para pampalambot muna sa ating pork. Palambutin lang po muna natin at pag nakita natin medyo malambot na, ayan na nga, medyo natuyuan na. So siguradong malambot na, nilagay na po natin ang ating tanglad.
Ayan, at syempre yung ating purong dugo mga kabarangay. Ayan, dandahan lang. Mas maigi kung habang binubuhos ay halo-haloin natin. Huwag po nating tigilan sa paghalo hanggang sa ito ay mag... Uh, lumapot, ayan, hanggang sa maluto. Ayan, halo-haluin lang natin. At saka natin lagyan ng suka. Siyempre, depende na po sa inyo kung medyo maasim-asim ang gusto nyo sa dinuguan. Ayan, siyempre mas masarap pag medyo maasim-asim ang dinuguan, lalong-lalo na pag yung ating pork blood ay talaga namang sariwang-sariwa pa. So ayan na nga, dahil paluto na po ang ating uh, dugo, nilagay na po natin ang ating sayote. Ayan. So ayan, ganyan lang kasimple kadali magluto ng pork dinuguan with gulay, with sayote. Sabi ko nga, kalahating masustansya at kalahating hindi mga idol. Ayan, pero totoo naman. Ayan. At syempre dahil lutong-luto na ang ating dugo, ayan, at nilagay na po natin ang ating siling panigang. Ayan. So dapat sa ating dinuguan ay lutong-luto po ang ating dugo rito para wala tayong malalasahan na medyo malansa. Dapat lutuin natin ng maayos. So ganito ang ating sistema, pinatuyo na sobrang lapot dahil nga po sa sobrang uh, purong dugo ang nilagay natin. Ayan ang ating uh, kalalabasan, sobrang lapot at syempre napakaganda ng dugo pagkaganyan. Ayan. Sobrang lapot po na pinatuyuan. Ayan ang ating diskarte rito para syempre masarap. So ayan, at pwede na po tayong kumain at maraming maraming salamat muli sa aking mga followers. Sa ating mga bagong followers, maraming maraming salamat sa inyo ma'am, mga sir. At mag-iingat po tayo palagi sa araw-araw saan man tayo naroroon. Ayan. Sa mga gustong umorder ng ating uh, suka wrap, Rapsa, ayan, nasa Lazada na po mga idol. Ang ating suka rapsa sa halagang sixty-five pesos. Order na po, nasa Lazada at ilagay po natin yung link sa comment section. At syempre yung ating bagnet bagoong na mabinta mga idol. Ayan, order na nang matikman nyo po ang ating bagnet bagoong na gawa ng kusinero ng barangay. Ayan.